Dito po sa Parañaque, sa tatlong beses kong tumakbong senador, lagi po akong nananalo, lagi po ninyo akong hinahalal. At dahil kayo ay nagtiwala, tiniyak natin hindi tayo nagtaksil, hindi tayo naging pabaya. Tatlong termino, ni minsan, hindi tayo nasangkot sa anumang kasong anomalya. Dahil dapat, pag tayo po ay hinalal, na man ang ating isusukli ay tapat at totoong panunungkulan.
Kiko, Kiko sa puso ko.